Narinig mo na ba ang kwento tungkol sa pagkikita ni Jesus kina Moises at Elias sa Bundok ng Pagbabagong anyo? Ito ay isang napaka-espesyal na sandali na nangyari sa Biblia. Ang bundok na iyon ay tila may kakaibang enerhiya, halos parang mas malapit ito sa langit. Sa araw na iyon, dinala ni Jesus ang tatlo sa kanyang mga kaibigan, sina Pedro, Santiago, at Juan, sa tuktok ng isang mataas na bundok. Wala silang ideya kung ano ang mangyayari. Pagdating nila doon, nagulat sila sa kanilang nakita. Si Jesus, na kilala nila bilang isang guro at manggagamot, ay nagsimulang lumiwanag na parang araw. At parang hindi pa sapat ang pagkabigla, lumitaw sina Moises at Elias sa tabi niya, mga tauhan mula sa sinaunang panahon, na parang matagal na silang magkaibigan. Si Jesus ay nagbagong anyo, ang kanyang mukha ay kumikislap at ang kanyang mga damit ay puting-puti na parang ang pinakamalinis na liwanag. Ngayon, isipin mo na ang bundok na iyon ay may mga lihim hindi lang para kina Pedro, Santiago, at Juan, kundi para sa ating lahat. Parang ipinapakita ng kaganapang iyon ang isang malalim na bagay tungkol kay Jesus at ang tunay niyang pagkakakilanlan. Sa sandaling iyon, hindi lang siya ang guro na kilala natin, ibinunyag niya ang kanyang banal na kaluwalhatian. Parang binuksan ng langit ang kaunti para makita nila ito. Ang presensya nina Moises at Elias sa tabi ni Jesus ay isang makapangyarihang palatandaan na siya ay konektado sa kasaysayan ng Israel at sa mga pangakong ibinigay ng Diyos sa kanyang bayan. Ngunit, tulad ng mabilis at kagulat-gulat na pagsisimula ng kaganapan, ito rin ay mabilis na natapos. Ang ulap na bumabalot sa bundok ay naglaho, sina Moises at Elias ay nawala, at si Jesus ay bumalik sa kanyang normal na anyo. Ang mga disipulo ay hindi kailanman makakalimutan ang araw na iyon. Nakita nila ang isang sulyap sa tunay na kaluwalhatian ni Jesus, isang pahiwatig kung sino talaga siya, ang anak ng Diyos. Ngunit habang pababa sila sa bundok, sila ay nalilito at puno ng mga tanong. Hiniling ni Jesus sa kanila na huwag sabihin kaninuman ang kanilang nakita hanggang sa pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay. Sinunod nila ito, ngunit puno ang kanilang isipan ng mga katanungan tungkol sa kahulugan ng lahat ng iyon at kung ano ang ibig sabihin ni Jesus nang banggitin niya ang kanyang muling pagkabuhay. Ang sandaling iyon ay nagtuturo sa atin na, kahit hindi natin naunawaan ang lahat, may mga malalim at kahanga-hangang bagay na nais ipakita sa atin ng Diyos. Pag-usapan natin si Pedro, na kilala sa kanyang pagiging padalos-dalos. Siya ay labis na natuwa sa nangyayari sa Bundok ng Pagbabagong anyo, kaya't sinabi niya, "Panginoon, napakaganda na nandito kami. Kung nais mo, magtatayo ako ng tatlong kubol, isa para sa iyo, isa para kay Moises, at isa para kay Elias." Ito ay nasa Mateo 17:4. Nais ni Pedro na panatilihin ang kamangha-manghang sandali na iyon. Parang nais niyang lumikha ng espesyal na alaala mula sa banal na pagpupulong na iyon. Ngunit habang nagsasalita pa si Pedro, may nangyaring nakakagulat.
Isang maningning na ulap ang bumalot sa kanila at isang tinig mula sa ulap ang nagsabi, "Ito ang aking pinakamamahal na anak, sa kanya ako nalulugod. Pakinggan ninyo siya." Mateo 17:5. Ang tinig na ito ay katulad ng narinig sa binyag ni Jesus, kung saan sinabi rin ang kahalintulad na mensahe. Tulad ng nasa Mateo 3 oras 17 minuto. Malinaw na ipinapakita ng deklarasyong iyon kung sino si Jesus at kung ano ang kanyang misyon. Habang pababa mula sa bundok, sinabi ni Jesus sa mga disipulo na itago sa lihim ang kanilang nakita hanggang matapos ang kanyang muling pagkabuhay. Ipinapakita nito na, bagaman nasaksihan nila ang kaluwalhatian ni Jesus, ang buong kwento ay darating pa lamang sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Iningatan nila ang lihim na ito at patuloy na pinag-usapan kung ano ang ibig sabihin ni Jesus nang sabihin niyang muling mabubuhay mula sa mga patay. Mateo 17:1. Ngayon, pag-usapan natin si Moises, isang mapagkumbabang pastol na pinili ng Diyos upang akayin ang mga Israelita palabas ng Egipto. Ngunit, tulad ng bawat tao, hinarap din ni Moises ang kamatayan. Kahit na napakahalaga ng kanyang papel at malapit ang kanyang relasyon sa Diyos, hindi siya nakapasok sa lupang pangako dahil sa mga pagkakamali sa nakaraan. Nakasulat sa Deuteronomio na si Moises, ang lingkod ng Panginoon, ay namatay sa lupain ng Moab, ayon sa salita ng Panginoon, at siya ay inilibing sa isang lambak sa lupain ng Moab, sa tapat ng Beth-peor. Ngunit hanggang ngayon, walang nakakaalam kung saan matatagpuan ang kanyang libingan. Deuteronomio 34, 5 tandang bawas ani. Kaya, natapos na ang paglalakbay ni Moises sa lupa, ngunit hindi dito nagtapos ang kanyang kwento. Kung lilipat tayo ng daan-daang taon sa hinaharap, matatagpuan natin si Jesus, na kumakatawan sa pag-ibig at kaligtasang banal. Habang si Moises ay sumisimbolo sa batas na ibinigay ng Diyos, si Jesus ay nagdadala ng biyaya at katotohanan. Ang pagbabago ng anyo ni Jesus ay isang pagkikita ng luma at bago, ng batas at biyaya, nina Moises at Jesus. Ang presensya ni Moises sa tabi ni Jesus sa bundok ay sumisimbolo sa koneksyon sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, ipinapakita na ang plano ng kaligtasan ng Diyos ay nagpapatuloy. Samantala, si Elias ay isa sa mga pinakamahalaga at makapangyarihang mga propeta sa Lumang Tipan. Namuhay siya sa isang panahon kung saan ang mga Israelita ay lumayo sa Diyos. Ang kanyang presensya sa tabi ni Jesus sa pagbabago ng anyo ay nagpapatibay sa koneksyon na iyon sa kasaysayan at mga propesya ng nakaraan, ipinapakita kung paano lahat ng ito ay magkaugnay sa isang mas malaking plano ng pagtubos. Sa panahon ng paghahari ni Haring Akab at ng kanyang asawang si Jezebel, ang mga Israelita ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang misyon ni Elias ay ang tawagin ang mga tao pabalik sa pagsamba sa Diyos. Ngayon, ano nga ba ang ibig sabihin ng pagbabagong anyo ni Jesus? At bakit ito nangyari sa partikular na sandaling iyon? Ang pagbabagong anyo ay hindi lang simpleng pagbabago sa hitsura ni Jesus. Ito ay isang espesyal na sandali na nagpakita ng kanyang tunay na likas na pagka-Diyos at ang natatanging papel niya sa kasaysayan sa pagitan ng Diyos at sangkatauhan. Sa sandaling iyon, ipinakita ni Jesus ang kanyang kalangitang anyo, ipinapakita kung paano siya konektado sa Diyos at sa gawaing sinimulan ng mga mahahalagang tauhan ng nakaraan tulad nina Moises at Elias. Para kina Pedro, Santiago at Juan, ang kaganapang ito ay isang kumpirmasyon ng kanilang pinaniniwalaan at isang patikim sa mga kahanga-hangang bagay na darating pa. Mahalaga ang bundok ng pagbabagong anyo sa Biblia dahil sa isang kawili-wiling dahilan, ang mga bundok ay hindi lamang simpleng mga mataas na lugar, kundi mga natatanging pook kung saan nagaganap ang mga makabuluhang pagkikita. Para silang mas malapit sa langit at, sa ilang paraan, mas malapit sa Diyos. Isang halimbawa nito ay ang pagkikita ni Moises at ng Diyos sa Bundok Sinai, kung saan natanggap niya ang 10 utos na naging batayan ng moral at espiritual na buhay ng mga Israelita sa maraming henerasyon. Kaya ang bundok ay naging isang lugar kung saan nagtagpo ang banal at ang mundo. Nang magbagong anyo si Jesus at lumitaw sina Moises at Elias sa kanyang tabi, ito ay hindi lamang isang pagpapakita ng kanyang pagka-Diyos, kundi isang sandaling puno ng kahulugan. Ang tinig ng Diyos na nagmula sa langit ay nagpatunay na si Jesus ay tunay na anak ng Diyos at binigyang diin ang kahalagahan ng kanyang mga aral. Kung paanong tinanggap ni Moises ang batas sa Bundok Sinai, ang bundok ng pagbabagong anyo ay naging isang lugar kung saan mas naunawaan ng mga disipulo ang tunay na likas na pagkatao at misyon ni Jesus. Ang presensya nina Moises at Elias ay nagpakita rin ng koneksyon sa pagitan ng lumang tipan at ng misyon ni Jesus, na nagpapahiwatig na siya ang katuparan ng mga batas at propesya ng nakaraan. Ang pagpili sa bundok ng pagbabagong anyo bilang tagpo ng kaganapang ito ay nagbigay diin sa mahalagang papel ni Jesus bilang ang Mesyas. Siya ay dumating upang isakripisyo ang kanyang buhay at alisin ang mga kasalanan ng mundo, na pinapalapit ang distansyang naghihiwalay sa sangkatauhan at sa kanilang lumikha. Ang pagbabagong anyo ni Jesus ay, sa makatuwid, isang sandali ng dakilang kahulugan, dahil inihahayag nito ang kanyang tunay na pagkakakilanlan at ang pangakong kaligtasan na kanyang dala. Para kina Pedro, Santiago at Juan, ang bundok na iyon ay isang espesyal na sandali. Nakita nila ang isang sulyap ng tunay na maluwalhating likas ni Jesus, bago pa man siya magkatawang tao, at ipinakita ang kanyang hinaharap na kaluwalhatian. Ang karanasang ito marahil ang tinukoy ni Jesus nang sabihin niya na ang ilan sa kanyang mga tagasunod ay makakakita ng kanyang tunay na anyo bago sila mamata. Ngunit ano nga ba talaga ang nangyari doon? Ang Biblia ay hindi nagbigay ng maraming detalye tungkol sa kung ano ang pinag-usapan nina Jesus, Moises, at Elias, ngunit ayon sa salaysay ni Lucas, lumitaw sila na nagliliwanag at pinag-usapan ang mga kaganapang mangyayari sa Jerusalem, kung saan magkakaroon ng napakahalagang papel si Jesus. Ang pagbabagong anyo ay parang isang ugnayan sa pagitan ng mga kwento at propesya ng Lumang Tipan at kung ano ang inihahayag ng Bagong Tipan tungkol kay Jesus bilang ang Mesyas. Ang bundok ay kumakatawan sa pagsasanib ng nakaraan at kasalukuyan, ipinapakita na si Jesus ang nag-ugnay sa dalawang panahong ito. Marahil ang kanilang pag-uusap ay umikot sa misyon na malapit nang tupdin ni Jesus sa Jerusalem, kabilang ang kanyang paghihirap, kamatayan, at muling pagkabuhay. Pagkatapos ng kamangha-manghang sandali sa bundok, kung saan ipinakita ni Jesus ang kanyang pagkadiyos at nakipag-usap kina Moises at Elias, ang tatlong disipulo ay bumalik upang muling makasama ang iba pa. Ang atmosfera ay marahil puno ng emosyon, habang sinisikap nilang maunawaan ang lahat ng kanilang nakita. Habang bumababa sila, natagpuan nila ang isang malaking karamihan at mga tagapagturo ng batas na nakikipagtalo sa iba pang mga disipulo. Ang pagbabagong anyo ay isang mahalagang kumpirmasyon ng pagkakakilanlan ni Jesus bilang anak ng Diyos. Ito rin ay isang tanda ng mga bagay na darating. Ang pagbaba mula sa bundok ay maaaring makita bilang isang talinghaga para sa mga hamong haharapin ni Jesus sa kanyang misyon. Ang tuktok ng bundok ay isang lugar ng banal na pagpapahayag, habang ang paanan nito ay kung saan naghihintay ang mga suliranin ng tunay na mundo, tulad ng kaso ng batang sinasapian ng demonyo. Pagkatapos ng pagbabagong anyo, nagsimulang magsalita si Jesus ng hayagan tungkol sa mga mangyayari, ang kanyang paghihirap, kamatayan, at, siyempre, ang kanyang muling pagkabuhay. Ang sandaling ito ay hindi lamang isang palabas ng liwanag at kagandahan, kundi isang paghahanda at kumpirmasyon ng mga darating na kaganapan. Mula noon, sinimulan ni Jesus na ituro sa kanyang mga disipulo ang pangangailangang pumunta sa Jerusalem, magdusa sa mga kamay ng mga autoridad, at mamatay, ngunit ipinangako rin niya na siya'y muling babangon sa ikatlong araw. Si Jesus ang solusyon para sa lahat ng ito. Pag-usapan natin ang papel ni Jesus sa kasaysayan ng sangkatauhan. Siya ang susi na tumutupad sa lahat ng mga pangako at propesya na ginawa sa nakaraan. Sa pamamagitan niya, naging posible ang kaligtasan at nahayag ang pagmamahal ng Diyos sa pinakaganap na anyo nito. Sa talata 1 ng Kabanata 17 ng Mateo, makikita natin ang isang mahalagang pangyayari na nag-ugnay sa iba't ibang bahagi ng Biblia. Ang mga bundok ay mga espesyal na lugar sa mga kwentong biblikal, kung saan madalas magtagpo ang tao at ang Diyos. Si Moises ay nagkaroon ng isang kamangha-manghang pakikipagtagpo sa Diyos sa bundok Sinai, at si Elias ay nagkaroon ng kanyang nakapagpabagong karanasan sa bundok Horeb. Ngayon, pinili ni Jesus ang isang bundok, para sa isang napakahalagang pahayag. Si Moises at Elias ay mga kilalang figura sa Lumang Tipan. Si Moises ay kumakatawan sa batas dahil siya ang nagdala ng 10 utos para sa bayan ng Israel. Si Elias naman ay kumakatawan sa mga propeta, kilala sa kanyang dedikasyon sa Panginoon at pakikipaglaban sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ang kanilang presensya sa tabi ni Jesus ay may malaking kahulugan. Si Jesus ang katuparan ng parehong batas at ng mga pangakong ginawa ng mga propeta. Ang batas ay hindi lamang isang hanay ng mga patakaran, kundi isang salamin na nagpapakita ng ating mga kahinaan at ng pangangailangan ng pagtubos. Walang sinuman ang kayang sundin ang batas ng perpekto, na naglalantad na lahat tayo ay nangangailangan ng tulong. Sinasabi ni Apostol Pablo sa Roma 1:0-4 na ang wakas ng batas ay si Kristo, para sa pagpapawalang sala ng bawat isa na naniniwala. Hindi ito nangangahulugang nawalan ng halaga ang batas, kundi natupad ang layunin nito kay Jesus, na siyang sagot sa ating pangangailangan ng pagtubos. Kapag tinitingnan natin ang mga propesya, makikita natin na ang kwento ni Jesus ang katuparan ng mga sinaunang pangakong ito. Ang Lumang Tipan ay puno ng mga hula tungkol sa pagdating ng isang Mesyas, na umaabot sa mga siglo tulad ng isang palaisipan na naghihintay na mabuo. Si Jesus ang huling piraso, ang sagot sa mga sinaunang pangako, at ang kanyang layunin ay muling ikonekta tayo sa tamang relasyon sa Diyos. Ang Biblia ay higit pa sa isang banal na aklat, ito ay isang pamana ng karunungan at inspirasyon na humubog sa kasaysayan ng sangkatauhan. Umaasa akong nagustuhan ninyo ang pag-unawa sa mga kwentong biblikal na ito. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa video at mag-subscribe sa aming channel para patuloy nating tahakin ang paglalakbay na ito ng magkasama. Ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa mas maraming tao ay isang kamangha-manghang misyon. Sana patuloy kayong magbahagi ng mga mensaheng ito ng pagmamahal at pag-asa. Natutuwa akong makatulong. Hanggang sa susunod na video, at nawa'y pagpalain kayo lagi ng Diyos.